Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangolekta ng barya. Kaya po tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga. Ayan po, magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat sa inyo sa aking mga subscriber kung saan kayong panig ng mundo. Doon naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel at hilig naman talaga natin mangoleksyon ng barya. Ayan, aanyayahan ko lang sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-usapan barya, guys. Ayan. Ito po ay si Melchora Aquino, 5 sentimos po in the Republika ng Pilipinas. Ayan. Year 1949, ayan, ang pagtatag ng ating Bangko Sentral ng ating ano na yan. And then year 1980, yan po ang year na paggawa sa barya na ito. Nakapaloob po yan sa Ang Bagong Lipunan series. Makikita nyo naman ang isang lalaki, nakataas po ang kaliwang bahagi ng kaliwang kamay. Ayan, handang makipagdigma. Yan po ito si Melchora Aquino, yan po ang kauna-unahang babaeng nailagay sa pera. Bago tayo magsimula sa ating talakayan at makita ang presyo nito, kilalanin mo muna natin siya. Issue po Philippines po, period Republic 1946 up to date po, type standard circulation coins. Years 1979 hanggang 1982, value nito 5 centimos po. Currency piso 1967 up to date po. Composition po niyan ay brass. May bigat lamang itong 2.5 grams, may haba po namang 19 mm. May kapal po naman itong 1.3 mm, hugis po. Scallop with 8 notches. Ayan, napakahirap, nabubulol na. Orientation niyan ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya nito noong January 2, 1998. Number N-611 6122. Reference number KM-225. Ayan, yung kanya nasa likod po, ito po ay the New Society of Central Bank of the Philippines. Ito pong year 1980 po. Ayan. Ito po ay 28% BSP Mint. Ayan, 28% po. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa barya na ito, ito po ay 111,339,000 piraso po. May price na po ito dun sa ating numista.com. Yung kanyang very fine 15, extra fine 19, almost uncirculated 19. Ang circulated nito ay nagkakahalaga na po ng 27 pesos. Ayan, bumukol po ang kanyang muka. Ayan, punong-puno na po siya ng pakikipagdigma. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Ayan. Doon sa ating ebay.com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng $7 na nito. Ayan, napakaliit, $7. Nasundan po rin yan ng $6.
Pinakamaliit po na bintahan doon ay $5.50. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH naman po nakikita tayo nagbebenta doon ng 150 pesos. Nasundan po yan ng 80 pesos. Yung pinakamababang bintahan doon ay 30 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako naman po, keep safe po sa lahat and God bless.